Yan, papakita ko lang yung aking pusang si Paspin Boy Asbi. So, nakikita niyo yung mukha niya. Ayan, nagka-allergy yan. As in, pulang-pula noon. Tapos lahat ng balahibo niya nanigas. So, nag-start lang siya dito, guys. Ayan, nag-start lang siya noon ng spot dito na maliit. Tapos, lumaki ng lumaki. Hindi ko namalayan. So, nangyari dito yon, nag-allergy. As in, sobrang kati, kaya kinakamot niya. Tapos, yun, umakyat na siya sa mukha niya. So, you can see, madaming ganyan yung mukha niya. Gumaling na yan. Siguro mga more than one week na to. Tapos dito, tapos yung mga tenga niya, ganun din. Ang tawag doon, guys, is hot spot. Ang nangyari niyan kasi, lumalabas siya ng bahay na hindi ko namamalayan kasi indoor cat to. Kasi as you can see, ano, kapon na siya, oh. Yan, spayed na to. I mean, so nakakatakas. Eh, ang mga white cats, prone sa ganun mga sakit yung white spot, yung marami silang allergy. Parang allergy yun, hindi ko alam saan nakukuha. Siguro sa fungus yun, tapos o kaya nag-allergy sila sa mga pagkain, pero nakakahawa yun sa mga, siguro kapwa white cats kasi meron akong pitong pusa lahat, siya lang yung may ganito. Eh, na-, nabasa ko, prone daw ang mga white cats sa ganon. So, nangyari, ayan, tingnan nyo ginawa ko. Linagyan ko lang, ang pinanggamot ko dito is extra virgin olive oil. Ginawa ko, linagyan ko ng extra virgin olive oil para mag-soften yung mga balahibo niyang fur niya na tumigas. So, ang ginawa ko, linagyan ko ng linagyan. Tapos, niscrub ko siya ng fingers kong ganyan. Tapos, o kaya meron akong yung flea comb, yun ang ginamit ko. Pero wag niyong pipilitin na suklayin kung medyo matigas pa. Hindi kasi masasaktan sila. Kailangan kusang mag, magtatanggal yung mga nakadikit sa kanyang, parang meron siyang mga white na nagkadikit eh. So, pag in-scrub mong ganyan, nasasama yung mga balahibo niyang infested ng fungus yon. Kasi dalaw, meron din ako isang pusang nagkaganto nun, ano, black naman. Black and white cats yung prone yan. So, as you can see, tingnan mo yung eye, yung ano niya. Ayan, nag-heal na siya. Yan na lang ginawa ko. Dalawang beses ko na siyang napaliguan. Ang ginamit kong paligo sa kanya yung ano, dishwashing na liquid. Tapos, minsan naman pinupunasan ko siya ng water, nilalagyan ko ng white vinegar, konting shampoo, dishwashing. Tapos, yun, ipunas nyo sa kanya after nyong malagyan ng ano, extra virgin olive oil, kaya langis ng nyog. Tapos, pagtapos yung kuskusin, mangyayari kasi noon, ano, titigas yung mga balahibo niya. Tapos, yun, pag tiniscrub nyo na siya ng fingers nyo, kaya yung ano, yung, yung flea comb, natatanggal yung mga balahibo na tumigas. Kasi usually yung mga balahibong yun, meron yun mga fungus. Uh, doon siya naka, ano yung mga fungus. At pag hindi nyo pinabayaan nyo, lalaki ang lalaki yun, lalala hanggang makarating dito. Tapos sa mukha nila, sa ears nila, so mangyari yung immune system nila babagsak at pwede silang mamatay. So ako na medyo hindi ko naagapan yung nandito niya noon, kaya lumaki ng lumaki. Tingnan niyo sa mukha niya, ganyan.
Yan, so medyo, ang dami ko natanggal na balahibo niya. Kailangan matanggal yung mga balahibo para bumalik din. Tapos babalik na yung softness ng fur nila. Kasi, ayun, mga fungus yon na nakandyan sa mga skin nila. Ayan, nandyan. So, bali, ito si baby cat ko. Ilang, ar-, ilang araw to? One week ko sigurong ginamot. Ayan, okay, okay na siya. As you can see, yung mukha na lang niya. Soft na, dalawang beses ko pinaliguan. Yung second time na pinaliguan ko, ginamit ko lang yung dishwashing. Dishwashing pinang shampoo ko. So, ganun ang gawin nyo, guys. White vinegar, konting shampoo, tsaka dishwashing. Halo nyo, yun ang ipangliligo nyo kasi. Ayun, natatanggal. Pero use unmedicated oil only. Yung extra virgin olive oil at tsaka langis ng nyog lang ang ano, tsaka wag nyo silang pakakainin ng anything na malansa. Ayun, kailangan kuskusin nyo ng kuskusin para matanggal nga yung mga nakakap nandun sa fur nila na mga fungus. Ayan. So, yung mukha na lang niya, nagsosoften na. So, okay na yung pakiramdam, hindi na siya nagtatago. Ayan, tumakas na naman kanina na bulko. So, ayan. Behave to yung aking rescued na Paspin boy to noon. Baby pa. So, ganun guys. Pag meron hotspot, lalo naman sa mga puting cat, use only ano, extra virgin olive oil or kaya langis ng nyog. Yun lang gagamitin nyo para kuskusin nyo yung kanilang mga fungus sa kanilang mga fur. Ayan. Okay, so ngayon is okay, okay na siya.